What's up sa inyo mga kuys? Sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. Bike ride tayo ngayon. Ako lang mag-isa, solo rider. Pupunta tayo sa Binangonan, sa Antenna Hill. Uh, tatry lang natin magkaroon ng uh, ride ngayon. Dito na ako sa kahabaan ng ano ng San Mateo, pababa ng ano, uh, Marica, San Mateo, pababa.
What? Bruh.
Ngayon. So samahan nyo ako. Kita-kits na lang ulit mamaya.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours,
Bali guys, pangalawang beses ko na napuntahan yung Antenna Hill. Uh, yung una ko, yung parang newbie pa ako. Tapos may isang beses na nakapunta ulit ako dahil uh, pinasyal ko yung mga kagrupo ko dati. Pangalawa. Ito pangatlo, solo lang ako. Dahil mga busy ang Team Nice One na tayo approaching sa ano, uh, papuntang riverbank. Uh, doon tayo dadaan para makatawid kagad tayo. Hindi na tayo sasampa doon sa may Cainta. Dito na ang labas natin sa may uh, Marcos Highway, sa may Marikina. Bye.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's
Nang ipasyal mga bata dito, mga kuys, sa mga palaruan. Tingnan ninyo.
Picnic. Ito lang sa may tapat lang to ng ano eh, S M Marikina. Parang pag may Marikina, parang ang tahimik ng lugar. Ah, parang payapa. So yun guys, mga kuys, hingal malala. Na-trigger tayo dun sa bigla na lang overtake sa atin. So napakarga tayo. Yun yung problema minsan. Pag bigla na lang may overtake sa'yo, natitrigger tayo. Kumbaga parang nakikipagkarera ba? Hindi naman tayo karirista, pero parang dun mo kasi masusubok kung, kung kailan ka ano, mauubusan. Kailangan mo kung gaano ka ano dun, kahaba yung duration ng pagkarga mo. So nandito na pala tayo sa Cainta. Medyo malayo pa naman to.
Bale, malapit na tayo guys. Pakaliwa tayo. Hala.
So yun guys, mga kuys, medyo malapit na tayo sa Antenna Hill. Natatanaw ko na yung bundok kanina eh. Akala ko naligaw ako. Akala ko uh, sumobra na ako. Yung pala, unahan pa pala siya kasi nasanay ako dati sa may mahabang parang kala ko ahead lang doon. Kumbaga uh, mauuna lang sa sa mahabang parang yung pala medyo malayo-layo pa pala siya. So yun, sa highway na tayo ng anong ano to? Parang Angono to eh. Ah, Binangonan Rizal na pala. Binangonan Rizal. So mga kuys, ah, nagbago yung plan natin. Dapat doon ako aahon sa medyo banayad lang. Pero parang gusto kong ulitin yung malapader na ahon doon sa may papuntang Antenna Hill. So try natin. Yung unang try ko doon, failed ako. Kumbaga sa may bandang kalagitnaan medyo uh, tumukod tayo. Tapos mga nag second attempt tayo. Doon medyo nakuha natin. Uh, sinigsag natin kasi yung sprocket ko nun guys, medyo uh, thirty-six yung eleven thirty-six.
Buong bansa ay walang pakialam.
So medyo makunat. Pero ngayon meron na tayong pang-ahon kasi.
Pwede na!
Kaya try natin. So what's up mga kuys, nandito na tayo. Uh, bali ito yung dadaanan natin, which is yung ahon, pader na ahon. So itatry natin ahonin ulit to for the third time. Kaya naman na natin to. Kaya napainom tayo ng soft drinks eh, para medyo malakas tayo. So yan na yung umpisa ng ahon.
Ah. So yun guys, naahon natin yung taas. Habol muna tayo ng hininga. Uh. Hoy! Kagrupo niyo si ano? Si ba to? Taga Batasan. Vintage din yun eh. Ah, hindi. Kala ko ikaw. Tapos na po kayo umakyat? Ah. Ah, sige. Wala problema dun. Safety first, no? Ah. Ah. Kala ko kakilala ko. Okay lang. Pagka sa community naman ng cycling, kahit sino pwede mo kausapin. So yun yung maganda doon. So nandito na tayo. Medyo habol lang tayo ng hininga. Yung mga kaninang bumaba, ano, bali, nagtutulak pababa, bali. Takot kasi. Kasi siyempre, lusong dito eh, medyo delikado. Kaya mas okay na na mag-ingat sa una.
So yun guys. Ayan, may mga nag-ano dito eh. Ah, nag-walking, nag-jogging.
Maybe just jump to the. Oh yeah.
Ay. Ah. Pahinga muna tayo mga kuys. Medyo ah, medyo kinakapos tayo ng hininga. Pero okay lang yun. Para natin, para makita natin yung mga, bale, napansin ko ngayon Sabado, walang umahon dito ngayon. So paisa-isa lang. Kanina dalawa yung lumusong. So parang siguro hindi ako makapag-almusal sa taas. Gawa ng baka since wala nga masyadong tao. Bale, wala yung bukas na ano, kainan. So tingnan na lang natin kung ano meron doon. Tsaka baba na tayo. Dito na tayo sa baba kumain. Ay. Mga kuys, parang sarado yung ano ngayon. Inaayos yung kalsada. Sir, bukas dyan? Okay. Ayo. Kala ko sarado.
So dahil ginagawa yung kalsada, yung cross doon na nakatayo sa may yung overlooking. So iconic na pinipicture ng mga siklista. Wala. So sarado. Ah, sarado. Wala pala yung cross na yan. So okay lang. Meron naman ta-, meron naman na tayong remembrance dun eh. Walang problema. Mahirap talaga pag weekly cyclist. Bali parang nawawala yung ensayo mo. Malamang ensayo nawawala. Nawawala yung ano mo ba? Yung tatag mo pagka umaahon. Nawawala. So parang back to zero na naman. So okay lang naman yun. Walang problema dun. Lahat naman tayo nagkakaganon eh. So enjoyin na lang natin yung bawat ride natin magkakasama. Bali, gawa tayo ng memorable experience na matatawag. So dito na tayo mga kuys. Dito na rin tayo kakain. Kung saan dito merong kainan. Kung meron man. Mga kuys. Ha. Kainan. So kakain muna tayo. Order muna tayo dito. So dito tayo sa overlooking.
Shoutout sa kanila. What's up mga kuys? Dito tayo sa taas ng Antenna Hill. Uh, shoutout pala sa Team Mike one. Bale, ayan makikita natin. Napakagandang overlooking. So, minsan talaga mga kuys, uh, hindi natin na-appreciate yung lugar lalo na kung nasa, nasa baba lang tayo. So kailangan natin umakyat sa tuktok para makita natin yung kagandahan ng kapaligiran. Kailangan natin suungin kung ano man yung mga nasa uh, daap, which is pagka once na nakaakyat ka na, yan tatambad sa'yo. Kumbaga, yung magandang kapaligiran na yan. So, nandito tayo. Susulitin natin yung magandang tanawin dito. Mga kuys, pahinga lang muna tayo bago tayo bumaba. Uwi na, diretso. Nakaahon naman na ako kahit papaano. Presko dito guys.
So yun mga kuys, ride out muna tayo pababa. Lusong to. Bale, sanay naman tayo sa lusong, so hindi naman na tayo magtutulak. So ingat-ingat na lang. So yun mga kuys, pababa na ulit tayo. So ingat-ingat tayo, medyo lusong dito. Matarik. Matarik yung lusong dito. So makikiraan lang tayo dito. Kaliwa. So yun mga kuys, bale dito nakalagay dati yung cruise na iconic, yung mga pinagpipicturean ng mga siklista. So inaayos siya. Ayun, bale yung cruise. So pinapaganda. So para mas maraming dumayo, so mag-open yung bike community dito. Ayan, uh, yung Laguna Lake. So maganda pa rin siya mga kuys. So payapa. So hanggang dito na lang muna mga kuys. Hanggang sa muli. Paalam.